Magandang araw mga Lods for today's video. Christmas party namin ngayon at dito kami sa Dyosa Resort located in Pigcawayan, North Cotabato. Mag-agahan nga pala kami mga Lods kasi hindi kami nakakain ng agahan kanina. Shout out sa lahat ng mga kasamahan ko, sa pamilya ng mga kasamahan kong merchandiser. Shout out sa C P F I team. Nag-agahan na tayo mga Lods. Kasi nga kanina mga Lods, nakalimutan nating mag-agahan, no? Sa sobrang excited mag-Christmas party, hindi tuloy nakakain ng agahan mga Lods. Kaya iyan, gutom na gutom tayo. Punong-puno yung plato natin. Shout out sa mga kasamahan kong merchandiser sa Century Pacific Food Incorporated. Then sa co-or namin, si Joselito Vizcaino. Hindi na ako nakabidyo dyan mga Lods na magkasama kami. Kaming lahat mga Lods kasi nga nakalimutan natin mga, yung sa YouTube channel ko mga Lods, hindi ko na-video lahat. Pero doon sa Facebook ko, na-video ko naman lahat. Yun nga pala yung naka-blue mga Lods, yun si L P G Ariston. Yun yung pinakamaasahan naming merchandiser sa Puregold Fiesta, Cotabato. So yun lang mga Lods. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.